Ano kaya yung mararamdaman mo pag uh, yung parents mo ay hindi pinapasok sa araw ng graduation mo? Yan yung nangyari dito kay Victor Machado. Panoorin natin ito. Ito yung nangyari na viral ngayon. Siya si Victor Machado. Nagkaroon pa siya doon sa principal. Ayan o. Inaabot yung uh, diploma pero hindi siya nakipag-shake hand sa principal. Kasi yung principal, dahil nakadamit pang construction yung tatay ni Victor. Ayan. Hindi siya pinapasok sa mismong graduation. Bilang ganti, yun yung kanyang ginawa. Umakyat sa entablado. Nung kukunin na yung diploma, hindi siya nakipag-shake hand. Ayan, hindi siya nakipagkamay sa principal. Ulitin natin. Tignan nyo mabuti. Ayan. Yan. One more. Yan, yan. Ayaw ibigay yung diploma kasi hindi siya nakipag-shake hand, pero kinuha niya sabay baba and then yan, nag-sign. So yan yung napala ng principal na kuna, na hindi pinapasok yung magulang ni Victor kasi nga umiiyak na yung nanay niya at siya kasi nga kahit sino naman na magagalit or yung uh, naramdaman niyang uh, very emotion that time ay uh, hindi natin masisisi yung bata, no? Kaya sabi ng mga nag-comment dito ng mga Marites ay uh, respect begins respect, yun nga, di ba? Alright? Grabe ni, saan ang konsensya nila, sana mang, di mangyari sa kanila yon, di ba? Bakit naman hindi pinayagan ang parents? Kasi nga, nakadamit construction yung tatay. Kaya yun, he is right. I'm totally agree with him, sabi dito. Magbasa tayo dito sa mga sa foreign. Foreign kasi nga ito ay uh, hindi siya Pilipino guys, hindi siya Pilipino. Basahin natin yung mga comment dito. Comment na dito sa kon. Boys Playroom. Ito po yung ito po yung nagpost sa Boys Playroom. Yan. Okay, ang sabi dito, he refused the principal handshake at his school graduation. Four year, four years Victor dreamed about his graduation. However, the school principal snatched away his moment minutes before the man cruelly mocked the student parents running, running, running uh, ceremony for them. So the student did not stand it by. Ayan, ito yung nangyari ah. Ayan, i-play natin.
Then, basahin natin yung comment ni, uh, ni Victor. Ito siya, ayan, ayan, ayan. Ayan po yung bata. Yan po yung video na nagsisirculate sa social media na viral. Yan yung kamay, ayan. O, di ba? Okay. Then, basahin natin yung explanation niya, di ba? Sabi dito, Victor had compelling reason. Ayan, minutes and real. Ayan, nasabi na natin. Okay, sabi niya dito, the situation, their face, they were making fun. Ayan, pinagtatawanan pa, guys. Pinagtatawanan. They saw me, they saw my mom and crying, di ba? They were simply handing out diplomas and they were, this administration, what they do that. Ayan po yung kanyang sinasabi, ano? Ayan. Basahin natin yung kanyang explanation. And let him outside. They told him he could not come in, di ba? So, uh, masakit nga naman yun, ah, yung nangyaring gano'n. Bilang uh, magulang mo, parang uh, ininsulto o binastos. Kaya naman, ang tanong, tama daw ba yung ginawa ng bata na ginantihan niya yung principal, hindi siya nakipag-shake hands, tapos nag-dirty finger siya, no? Ayan. Ang sabi dito sa mga comment ay, uh, where is the proof? Ayan. Okay, uh, why, why should, kasi nga nag-apology din siya after, nag-apologize siya itong, uh, itong pana, itong bata, nag-apology siya. Tignan natin yung kanyang apology. Sabi dito, why should we he apologize? Should should not the administration be apologizing for his parents? Dapat baliktad, dapat ang nag-apology yung school. Sabi daw dito. Okay. Wait, my customer. Ang sabi naman ng isa pa ay, why would he apologize if they mistreated his family?
Usapan na ho natin ang issue natin patungkol dito sa uh, pangyayari ho kanina sa Senate hearing. At kaya nga po, uh, ulitin ko, kaya ko po uh, gusto pag-usapan ito kasi ho, wala ho nag-tackle na kahit media.
Okay? Nakikit marites tong aking customer.
Mukha ata talaga yung basta mag-report, uh,
<laughs> And then, uh, never apologize if you have done nothing wrong. Maraming nagtatanggol sa bata.
ginagawa P N P.
Maraming uh, nagtatanggol sa dito kay kana, kay uh, Victor. Ano pa? He did not need to apologize. The principal did. Ayan. They disrespect, disrespect his parents who have done nothing wrong to them. It's natural. He would act that way. Ayan. Ay, naintindihan daw nila yung kanyang uh, ginawa.
Anyway, it's more subtle than creating havoc during the program. Congratulations on the attainment of your on the attainment of your diploma. They give you lemons and you made them lemonade. <laughs> No need to apologize. Okay? Ano pa? He should not be, yan na yung nag-apology kasi itong bata, di ba? At least nag-apology siya. Kasi nga, siyempre ay uh, baka natatakot siguro. Oh, ano, basta. Nag-apology siya. Okay na yun. Yun din ay uh, side na kwan na pagiging humble, ano, kahit papaano. Ang ang kini-question nila yung paaralan hindi nag-apology, di ba? Yung principal. Sige, basahin natin yung mga kwan ng mga marites, mga comment ng ating mga kababayan. Ang sabi dito ay, tignan natin yung mga sabi ng ating mga kababayan. Okay. Sana may manalo dyan, ha. Kung ikaw ba'y, uh, kung ikaw yung nasa sitwasyon tapos ganun ang ginawa sa tatay at nanay mo, ano yung mararamdaman mo, di ba? Yung ilang taon na, na pinagpaguran ng magulang mo at ito yung pinakahihintay na sandali na makita kang umakyat at natapos. At ito rin yung gustong mangyari ng anak na makita ang magulang na nagsusumikap para matapos, pero umakyat lang siyang nag-iisa at di kasama ang magulang. Ngayon, bakit hindi naman pinapasok sa graduation? Anong klaseng paaralan yan kaya ginawa niya bastusin ang teacher sa harap dahil siya mismo ang binastos ng teacher? Sino ba naman ang di masasaktan at magagalit? Kahit po sana sa palagay niya bad record yung guy nag-graduate, respect na lang po at dapat pinapasok ang magulang. Ayan. Bakit naman kasi hindi pinapasok yung parents? Kasi nga naka-construction construction yung kanyang pana attire daw. Yan yung pagkakamali ng uh, principal, ano. Parang ginudge niya, no? Even though naka-construction, dapat pinapasok pa rin niya kasi nga tatay niya yun eh. Kahit ako gagawin ko yan kung hindi pinapasok ang magulang ko, ano. Sana wag husgahan. Ayan, tao lang nasasaktan lalo na't magulang di nakapasok sa graduation. Okay? Huwag tularan itong ugali, di ba? Sabi dito. Alin pa ang wag tularan? Yung ginawa ng school, yun yung one wag tularan. Yung ginawa ng estudyante ay uh, maybe, ano, maybe wag tularan, pero siyempre, kahit sino madala sa emosyon na.
Kaya, ayan, tularan ang kabubuhan niya. Ayan, sabi dito. Kung tulad sa'yo, bobo, hindi nakapag-aral kahit grade one, hindi mo yan maintindihan yung graduate, graduate ka tapos hindi papasukin ang magulang mo. Ang hirap yun kasi bobo ka at hindi nakapag-aral. Kaya, kaya hindi mo naintindihan. Yan, yan tuloy, di ba? Minsan pag nako-comment kayo ay uh, <laughs> isipin nyo muna. Nabasto rito, ah, sabi kasi dito ay, ang sabi kasi dito ay sabi niya, ayan, tularan ang kabubuhan, ayan, tularan ang kabubuhan, sabi ni Onen Amasio. Rineplyan siya tuloy dito ng pahaba ni Kan sa, yan, Onen, kung tulad sa iyo, bobo, hindi nakapag-aral kahit <laughs> grade one. Ayan tuloy, ano. Kasi ay, uh, pag ganitong sitwasyon, naiintindihan ng uh, maraming nakakaintindi sa ginawa ng bata o nakikisimpatya kasi nga binastos yung magulang niya. So, uh, ano yung way na kanyang uh, magagawa para naman na kahit papaano <laughs> makaganti, di ba? Nakaganti siya. So, ayun, hayaan niya siya nakaganti. Ano? And then, afterward, nag-apology din siya. Yun yung maganda. Okay? Ano pa? Maghanap tayo ng mga ibang marites. Nasaktan yung tao kahit sino dahil sa code race na yan. Oo, di ba? Congratulations! Ayan. Okay lang yan. At least nakapagtapos na siya. Kawawa naman ang magulang niya. Oh, umiyak daw yung magulang niya. Kinukwento nga niya. No comment ako, engineer. <laughs> Ang comment ko doon sa upload. Ayan. Okay, ay, uh, tapusin na natin. Basta guys, sige, magbasa pa tayo ng mga comment ng mga puti, ng mga foreigner. Kasi nga doon, doon mismo sa kanila to nangyari, ano. They were wrong discrimination his parents and he has no reason to mad the school. Okay? When I was younger, I think that the direct, director would have swallow his teeth. Don't ever, ever loud at the parents. Di ba? Talagang mawawala ang pinag-aralan mo kung bastusin at ipahiya sa madla ang magulang mo. Isipin mo gaano kasakit makitang umiiyak at pagtawanan ang magulang mo. Yun yung mga kana. Kaya yung ginawa niya sa akin na ay uh, pwede. Wala namang kasing na. Walang anak na matitiis yung magulang na binabastos. So, kung nagawa niya yon sa principal ay tama lang sa'yo na, na ginawa sa'yo yan, principal ano. Kasi binastos mo yung magulang niya. So tama lang sa'yo. Hindi ka, kung, kung sakaling may pinag-aralan ka, hindi mo yun gagawin. So kung karang sabi nga, respect begets respect, ano. Kung binastos mo yung magulang niya at binastos ka ng bata, deserve mo yan, okay? Deserve mo yan. Some of the teachers are just terrible at their jobs. I'm glad he did graduated and walked down the aisle. Okay?
Don't apologize. Call them out. <laughs> Diba? Huwag ka nang sabi nga dyan, huwag ka daw mag-apologize. Okay? Ang galing. Okay, sana may nanalo dyan. Basta sa, yun yung nasa akin, nasa opinion ko, no? Um, yung ginawa ng bata ay uh, hindi maganda, pero kung doon sa sitwasyon na yon medyo umiiyak na sila, tapos hindi pinapasok, tama lang, tama lang. Okay? Tama lang na maramdaman ng principal kung ano yung yung ginawa niya doon sa magulang niya. Tama lang na maramdaman nyo kahit gaano kayo kayaman o, o edukado, di ba? Kung kayo po ay walang respeto. Ay, customer.
Thank you.
That's okay. Okay.
Bye, sorry.
Ayan, okay. Uh, sorry, uh, ito yung sagot. Sana may nanalo dito. Okay, ito yung sagot, ano? Sa mga hindi nag-agree sa akin na hindi tama yung ginawa ng bata ay uh, it's okay. Kanya-kanya tayo ng opinion, ano? Pero sa akin ay tama lang yun. Para ma para maramdaman ng principal na mali siya. Kasi nga, uulitin niya yan sa, sa susunod na graduation. May makita na naman siyang parents. Naka-construction worker, hindi na naman niya papasukin. O, di ba? Buti nga, yun lang eh. Yung hindi siya nakipagsikhan lang yung kanyang, yung kanyang uh, ganti ba o revenge. Okay, for the last time, pa ipanood natin para maintindihan ng iba. Ito yung nangyari ah. Ayan, hindi siya nakipagsikhan sa principal. Hinablot niya yung diploma. Ayan. Okay. And then, bumaba. Yun. Another take. Okay, yan. Hindi siya nakipagsikan. Ayan. Yung kamay ginagalaw ng principal pero ayaw niya. Last one. Para makita nyo kung gaano kasakit kasi yung ginawa. Ano? Yan, yan, yan. Yan. Okay. Okay. So, uh, ang hindi lang maganda yung nagganon siya. <laughs> Yung uh, may yung nagkuhan siya, parang nag-dirty finger siya. Na yun lang yung hindi maganda, no? Okay? So, uh, ang tamang sagot ay i-reveal na natin. Congrats, sana may nanalo dyan. Ay, uh, stop na. Stop. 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 Tamang sagot ay Idinulot. Ah, idinulot. Yan. Sana may nanalo. Idinulot. Yung idinulot na pagpapahiya ng principal sa estudyante na hindi niya pinapasok yung magulang niya, yun, yun kaya nagawa, nagawa ng estudyante na parang bastusin yun, principal, kasi pinastos mo yung magulang ko eh. Kung ano yung idinulot mo sa aking mga magulang na nakabastusan, yun yung gagawin ko sa'yo. Parang yun yung, tuma- yun yung pumasok sa utak ng bata, no? Ganti-gantihan lang yan. <laughs> Which is, sa akin, hindi masama ang gumanti kung sakaling ang involved naman na ay magulang, di ba? Kasi rinerespeto natin yung magulang natin, malaki ang respeto natin sa kanila, tapos babastusin lang ng dahil nakasuot siya ng construction, nakasuot siya ng construction, eh, kan pa naman yung graduation, ayaw mong papasukin. Hindi porkit naka, naka-Amerikana ka o di, o hindi kaya nakapag-aral ka o di kaya professional ka, may karapatan ka ng mag-discriminate ng kapwa mo tao. Yan, yung idinulot mo. Di ba? Sa bata, yung idinulot mo na pagpapahiya na hindi mo pinapasok yung bata, yun yung ginawa sa'yo, ano? Karma ang tawag doon, ah.
超 純漫步路，漫步路。
Na karma tuloy, ano? Ikaw. Wait lang, may customer ba? Maraming maraming salamat ah, sa inyong lahat. Sana may nanalo, sana may nanalo. Maraming maraming salamat again. Thank you very much. Bye-bye. Have a nice day. Thank you.